Hello guys! Good morning! So may update na tayo sa ating mga pishi-pishi. Ayan na sila guys. May bago ng lagayan yung tatlo natin. Oh, di ba? Si Goldie. Tapos si Moonlight. Tapos si Midnight. Asan si Midnight? Ayan. Tapos may bago tayo guys. Maganda siya. Si White. Ayan si White guys. Bago nating alaga. Ayan o. Ayan. Si White. Maganda siya. Iba siya. Iba yung mga palikpik niya dito. Ayan o. Si White. Ito yung bagong alaga. Bagong alaga ni Indil. Ayan yung tank niya or yung lagayan niya. Pangit pa kasi. Pinutol lang namin yung luma na lagayan ni Goldie. Di pa siya nabilhan. Ayan siya oh. Ang cute niya. Ang cute ni White. White na lang pinangalan ko. Pero si Indil ang pangalan niya dyan. Si Sonia daw. <laughs> Son, si Sonia. Ang cute niya eh. Kasi ano siya white. Tapos iba yung mga ano niya. Hindi katulad nila ni Goldie at ay ni Moonlight. Ito si Moonlight. Ay si Midnight pala to. Si Midnight. Ito si Moonlight. Saan ka na Moonlight? Yan oh. Si Moonlight. Tapos si Goldie na as usual makulit. Laging gutom. Oh. Kahanap ng pagkain, oh, kahit tapos na kumain. Nag-ano na siya, nag, nagdumi na siya kasi busog. Nakalinis lang yung tank niya kahapon eh. Eh, nag, ito si ano, si White. Sobrang bait. Pero ngayon nag-ano na siya, marunong na siya mag ligalig. Nung una, akala mo patay siya kasi hindi gumagalaw. Ngayon, marunong na siya mag makipagsabayan dito sa tatlong mga to, mga kasama niya. You know, ganito siya kaganda, oh.
Iba yung, yung ano, fin niya kaysa dito sa mga ano, mahaba eh. Yan. Oh, diba? Pangit yung ano niya, lagayan. Yung tatlo parehas na sila. Parehas na sila ng lagayan. Bibilhan pa si ano, si White. Pag dito mo tignan sa baba, akala mo mga malalaki. Si Mon na mabait. Sana si Mon na mabait. Bait dito si Moonlight eh. Ay, si, oh, si Moonlight ito. Mabait yan si Moonlight. Ang makulit lang dito si, si Goldie talaga ang makulit. Pag gutom siya, naku, sobrang ligalig niya pag gutom siya. Malalaman mo na gutom siya dahil ano, kumbaga nanghihingi siya ng pagkain. <laughs> Ayan sila, ayan sila, ayan. Gustong gusto ko si ano eh, si White kasi ang ganda. Iba yung ano niya, mga fin niya. Ayan oh, si ano oh, nag-iba na yung fin ni, ni, Min, ni Midnight. Ayan. Parang nag-ano na siya, na, nagkulay green imbis na blue yan siya eh. Blue. Ito lang muna yung update natin guys dahil wala tayong vlog or di tayo nakapag-live. Oh, diba? Ayan lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.